Yan po yung mga pumasok una sa bahay. Tapos pinagkukuha po yung mga tsinelas. Tapos pinagbabato kami ng bote sa loob.
Tagal na rin pala dun sa loob eh, no?
Opo, Sila.
Sa dulo?
Sa dulo.
Pinagnanakaw po yung mga tsinelas namin.
Tapos nagbabasag po sila ng bote.
Tapos pinagbasag ng bote sa loob ng bahay.
May isang...
Nagnanakaw, asan ang mga tsinelas?
Ayun po, pati ginto nga po eh.
Ay po,
Nakuha eh.
Ayun na po, ayun o.
Wala.
Ayun o, inaawat na po kasi pumasok po sila sa loob ng bahay. Inaawat sila. Tapos sa dulo na po.
Isa eh, no?
Ito, yan ang kawawa yung anak ko. Kaya lahat yan.
Naghagis po sila ng bote kaya po kami nabubo.
Oh, yan. Talaga?
Yes po, may sugat po ako, may pruweba po.
Sige. Tignan ko yung pruweba na yan, ha?
Opo, makikita yun. Sila may hawak ng bote, hindi kami.
Tignan mo, nahawakan ng bata, ah.
Eh, pumasok, trespassing po kasi sila sa loob ng bahay. Paano pag may nawala po doon? Ayan po yung nagbasag ng bote, oh. Yung nakaubad na yan.
Oo. Ikaw.
Oh, ayun, oh, sila nakasugod, oh. Oh, sila yung matatapang.
May piglas po pala, di ba?
Ay, nabubunot pa si Dirty, oh.
Oh, bubunot po, oh.
<laughs> Ay, may dala eh. Wala naman.
Yun.
Oh, ay nakaputi. Minor de edad.
Minor de edad.
Si Carl.
Oh.
Minor de edad lang yan.
Ano?
Oh, di ba bugbog, di ba? Minor de edad lang din yan.
Anak ko,
Kala niya matanda. Minor de edad lang yan.
Oh, ayun, bugbog sila dyan.
Di ba? Doon, yung anak mo, te.
Oo.
Yan, te, bugbog.
Tapang eh.
Lalabasin ko lahat yan dyan.
Tapang eh.
Oo.
Yan.
Oh, kami na yan, mga bata.
Mga bata, ah.
Hindi po.
Labas na yun.
17?
Ay, oh, mga bata yan, te.
Ay, putang bata.
Oh, ay, siya yun. Siya yun. Siya yun. Oh, bata.
Maangas ako dyan.
Bata. Oh.
Tanda na yun, oh.
Basaan? Eh, nakabad po? Ito po yun, oh.
Mga
<laughs> Bata.
Matanda, maangas kasi.
Ano grade ka na ba, G?
Grade 8, grade 10 pa lang.
Sige. Tingnan natin yung tapang.
Di po ako matapang.
Sila po kasi po, sila po sila yung nanugod eh.
Mga nakakita naman po sa loob
Opo, sige. Sige.
Yon.
Yun, bugbog.